Sa isang mahabang Facebook post ni Ogie Diaz ay inihayag niya ang tungkol sa isang bagong panganak na aktres na girlfriend ng isang sikat na aktor. Narito ang post ni Ogie. Maraming netizens ang humula na sina Coco Martin at Julia Montes ang tinutukoy ni Mama Ogie sa post niyang ito. Hindi kasi mamatay-matay ang balita tungkol sa pagbubuntis ni Julia at nasundan din ito ng balitang nanganak na siya. Natugma naman sa post na ito ni Ogie. Matagal na nagbakasyon sa Germany si Julia para makasama ang kanyang ama at tingin ng netizen ay doon nga nagpalaki ng tiyan si Julia. Sa pagsubaybay ng netizen sa mga social media post ni Julia ay kapansin-pansin na parati itong nakatakip sa kanyang tiyan. Pati ang mga video ipinopost niya ay maingat rin na hindi na ipapakita ang hubog ng kanyang tummy. Coincidence lang ba or sinadya? Lalo tuloy lumakas ang issue tungkol sa pagbubuntis niya. Pati si Manay Lolit Solis ay naglabas na rin ng makahulugang post sa kanyang Instagram tungkol sa panganganak na ito ni Julia. Pero ayon sa kanya ay hintayin na lang natin na sa bibig mismo ni na Coco at Julia manggaling ang pag-amin.
Kayo, naniniwala ba kayo na totoong nagbuntis at nanganak na si Julia Montes at ang ama ay si Coco Martin? Share us your thoughts and comments below and don't forget to subscribe to Showbiz Broadcast.